Ayun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw naman sa ating lahat. Ayun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nandito na tayo sa farm 2. Ayun, nasa na pala natin yung ano doon. Yung natibag na dito sa bugahan ng paligi. Lumaki yung pinakalawas dito. Ayan. Sinambag natin, linagyan natin ng tulos. Ayun, mag-aano pala kami ni Boss Andy ngayon dito. Sa ano, sa farm 1, mag-i-spray kami. Ayan, mag-i-spray natin. Pang stem borer. O kahit na hindi pa halata, may nakita na tayong stem borer sa palay natin. Ito, yung ano natin. Yung hinalo nating cartap or katapat. Pang-uod saka pang ano to, pamparo-paro. Tapos ito, ganun din. Pang-uod, pamparo-paro din. Saka lanit. Insecticide, pesticide din yan. Saka ito, pang fungicide. Yung lagi natin gamit. Vita Blue. Tapos ito, pandahon. Kulay ano, berde. Yung orange kasi nito, yung red. Red pala, pang bunga. Yung hyper na green, pang ano to, pang kita ba? Pang pandahon. At bali ribaton. Pang ano natin to, pang uod. Ito yung ano, ginagamit natin pang uod. Pang stem borer. Bali gamit natin yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na ano. Anim na gamot ang gamit natin. Fungicide, insecticide, saka pesticide ang pinapatay. Ayan, hindi na, para hindi na kumapal yung ano. Hindi na kumapal yung stem borer nung ano, ng palay natin. Sa farm 1. Napadala na yung Boss Andy yung ano, yung makina. Tapos, nag-iinit siya ng tubig. Para makapagkape muna bago makapag-spray. Mamaya na natin puntahan yung mga kalabaw.
Boss Andy. Ay, ito yung ano natin. In-spray natin ang pandamo. Ayan, in-spray din natin yung ano na yun. In-spray natin yung ano na to. Kasi hindi ganong namatay yung ano. Yung payong-payungan, kung tawagin dito sa amin. Tapos yung sa loob ayan, ano. Aray ko. Yung dulo niyan, walang tubig. Buti itong dulo na to, nagkatubig eh. Gawa nung nasibak kahapon dito eh. Napigtas. Ito kasi, ito yung pinakabugahan ng tubig natin. Yan. Dito sa hapulan ng tubig. Kaya pag umapaw, kaya may butas ng daga. Sigurado, lalakit lalaki. Lahat ng tubig nagpupunta dito, papuntang Bana kahapon. Kaya nag-spray din kami kahapon sa ano, sa farm 2. Ayun. Sinanpag natin. Saka linagyan natin ng tulos. Ayun, halatang malakas yung tubig na buga dyan. Huwag na lang sana bumuga ngayon. May parting ano dun. Ayun. Kung mapapansin nyo, yun. Yung ano na yun, yung malinaw na yun, yung may tubig na yun. Dumalang. Pero ay, ang ganda nung ano sa ano. Kakaroon eh. Ayun, nag-uumpisa na. Kahapon may nabunot na tayong ano, may stem borer. Ay, gaganda na pa naman ng palay. Oh. Pag nagtuloy-tuloy, ganda na yung ano nito, yung bulas nito. Mas maganda to kaysa doon sa farm 2. Maganda yung palay nito kaysa doon sa farm 2. Pag nagdire-diretso yung ano, ayun, kaitim pa ng iba, ano. Ayun, may parte ding ano. Pag maliwanag na gano'n, nasuso. Bana. Tignan natin yan sa dulo. Kung anong lagay. Kung may tubig na o paano. Pero mag-umpisa tayo doon sa balisuso. Doon, sa dulo doon. Ano doon. Ayun. Napudpud na suso. O, hindi na natin aanin yan. Hindi na natin tawag dito.
Yung butas oh. Hindi na natin huhulipan. Na ano lang, sabi dito, nahuhuli lang. Yan, mapagkape na tayo. Yan, nagawa na natin ano. Nagluloko na naman yung makina natin. Yan, ginawa na muna natin. Kahapon si Boss Andy lang yung nagtapos doon sa
Sa tubig kayo noon, may kaya pilapil na po. Kalusad ko.
inaano natin kahapon. Dahil nga nagloko yung makina natin gamit. Pero pag ano, pag di na tayo masyadong busy, dadala natin sa mekaniko. Mag-spray na muna kami. Ba't medyo ano, baka kung kakanaan na may ulan mamayang hapon ah.
Pinaliat mo, natin ang mga hindi namin.
Kahapon di umulan. Nung nakalawa, umulan. Ayan, mag-spray muna tayo. Ayan mga boss, mag-spray na pala tayo. Hindi tayo makapag-video. Baka maano dito eh. Ayan, puro tubig. Baka madisgrasya yung cellphone natin eh. Cellphone na nga lang yung ginagamit natin, madisgrasya pa. Ayan, bali, nangyari na isang banos na to. Andito namin ni Boss Andy. Saka to, yung kalahating hektare na to, yung balisuso. Tapos na rin yan. O, ito na lang yan. Bali, tatlong banos. O, yari na muna namin yung bali dalawang ano to. Pandalawang hektare itong isang banos na yun. O, tapos na muna namin ni Boss Andy tapos makainom. Tigda dalawang karga na lang kami dito. Ito, alanganin ng tatlo. Alanganin ng tatlong pasada. Kailangan talaga apat. Para di masyadong malayo yung ano, pagitan. Kapag kinuha lang natin ng tatlong daan to, may hindi matatamaan sigurado. Kaya talaga kailangan apat sa isang banos. Apat na daan. Balikan. Kami dalawa ni Boss Andy. Pahinga muna. Ay, dalawang banos na lang naman. Nakapag ano na si Boss Andy dyan. Ay, merienda muna tayo. Pahinga muna. Ay! Mamatay na naman ang alanganin. Merienda muna tayo. Ay, bumibili tayo ng Sprite para ano, kontra sa kulo ng tiyan. Sobrang init kasi pag minsan maano yung tiyan natin. Ayan, pag bumibili tayo ng soft drinks, yung Sprite, pagpaano ng ano, sikmura, pagtanggal ng kulo ng tiyan dahil sa sobrang init.
Ayan. Paano? Tinapay. Ay, merienda muna tayo. Mga boss. Nakapag-merienda na kami ni Boss Andy. Saka nakapagpahinga na rin. Ayan, tatapusin na namin yung ini-spray. Dalawang banos na lang naman. O, andar na siguro yung ano niyan, yung makina natin. Huminto na naman kanina. Ay, ano ba? Nakababad. Ang init eh. Yan, boss. Ano yung mata natin ah. Ay, here, tapos namin mag-spray niya ni Boss Andy. Dito sa Farm 1. Bali, mahigit 3 hektarya yung inano natin dito. Sabi natin mahigit 3 hektarya. Basang-basa tayo. Ay, pahinga muna tayo. Saka tayo kakain. Nagbabadya yung ulan niya nga. Ano naman dito? Namumuti na naman. Namumuti. Ulan na naman yan. Sabi ni Boss Andy, hindi umulan kahapon. Baka ngayon daw uulan. Ayan mga boss. Ulan nga yung nasa ano na yan. Nasa gawin na yan. Medyo malayo-layo pa naman. Ay, ay, ay. Buti na lang. Kahit nagloloko yung ano, napapandar natin. Nawawala yung timing ng karburador. Yan, boss. Natin natin yung makina. Ayan. Buti umano yung ulan, no? Gumawi doon. Hindi nagpapunta dito kanina. Ayan, kukuha muna kami sa kati ni Boss Andy. Tapos, para mamaya, dire-diretso na pagkatapos ng, ano, ng sili. Nag-spray. Ayan, nakababad pa naman yung mga kalabaw. Ayan, si ano, si Magda saka si Lena. Ay, si ano, si Jenny. Mainit pa naman. Kukuha na muna kami sa kate. Kukuha na tayo ng sakate. Ayan, bali, 5 bigis to. Ayan. Ano muna muna. Sasaga muna natin mga kalabaw. Ayan mga boss. Sasaga na natin si Magda saka si ano, si Jenny. Ayan. O, pinaabot natin dito sa silong. Baka bukas di tayo makalusong. Mag-spray tayo ng ng kalamansi.
O, tingnan natin kung makakalusong tayo bukas ng mga pananghali. Kung paano. Ay, ano. Pinaabot na lang natin dito sa silong. Ayan. Uwi na muna tayo. Ay, di pala. Punta tayo sa kabila. Mag-ano pala tayo dun. Mag-spray tayo ng mga sili. Ayan mga boss. Dito kami sa farm 2. Ayan, mag-spray kami ni Boss Andy ng sili. Ako, damo. Ayan. Tapos siya, pang insekto. Ayan. I-spray muna kami. Hanggat medyo maaga, saka hanggat di umuulan. Ayan mga boss. Ayan, alam na natin na ano yung sili. Bali naka mahigit dalawa. Dalawang karga. Tapos na ano natin yung nakapaligid na to. Para di masyado lumabong yung damo. Saka ito, hanggang dun. Yung ano sa pangatlo. O si Boss Andy nayari na rin sa siling panigang saka doon sa talbusin. Ni-spray niya ng pang insekto. Ayan, marami na namang ano. Marami na ng bagong bunga yung sili natin. Kargado naman ng patabayan. Ayan. Mapapansin nyo, berdeng berde. Oh. Madami na rin bunga. Ayan. Medyo maliliit nga lang. May punong maliliit yung bunga. Ay, tingin tayo sa baba. Ayan. Ayan. Ano pa to? Mga nahinog. Kala maliliit dahil maliliit. Hindi pa matanda. Pero daming ano, mga bunga sa bulaklak. Ayan. Ayan. Mga bulaklak sa bunga. Yung sa gawi doon, marami ng bunga yan. Ayan yung ano ng Vita Blue. Kulay blue sa dahon. Dito masyado, marami na rin bunga. Ayan. Lumalaki na rin bunga nila. Oh. Tapos may mga maliliit. Ayan. Ito. Ayan. Madami na yung kasunod. Ayan oh. Sunod-sunod na. Bunga maliliit saka bulaklak. Marami na yan. Oh. Dami. Mga sunod-sunod oh. Kargado ng pataba. Saka na nga patubigan. Kaya ganyan na yung bunga niya. No?
Saka gumanda na yung dahon. Yung doon lang talaga sa gawi doon ang nangulot. May parting nangungulot. Oh. You know. Marami ng bunga. Ayan. Pahinga lang tayo ng konti. Magpapauwi na rin kami ni Boss Andy. Magkape tayo. Ano eh. Ano yung sikmura natin? Okay.